Morning guys, eto na yung itinanim namin sa coco peat na mga buto ng <clears throat> gulay. Meron na ditong may tubo. Et, <clears throat> ano to? Chinese cabbage. Meron na siyang mga konting sibol. Eto oh. Eto yung may mga sibol na oh.
Wow.
Ayan. Nauna siya. Sabay-sabay namin siyang nilagay. Kaya lang, meron talagang ganun unang nag-glow. Magkakaiba naman talaga yan ng ano, araw kung kailan sila mag-glow. Kailangan ng diligan kasi natutuyo, lalo mamaya. Ayan guys. Dinidiligan namin kasi syempre tumubo na. Hindi kasi namin sure kung ilang days eh pag tumutubo yung pechay, iba-iba kasi sila. Bali pang ilang days na ba ngayon? Ilan ba natin yan nilagay? Ang bilis tumubo nung ano, ano ba to? Ah, Chinese cabbage. One, two, three. Ba? Ah, eto meron na din. Bakit nasa tabi? Ito oh. Meron na siyang mga tubo. Waiting pa kami sa iba. Kapag malaki na sila, ililipat na namin sila sa malaking lagayan. Pero ngayon, syempre dito muna. Ilan pa lang kasi yung may tubo. Dinidiligan namin mabuti kasi mabilis siyang matuyo. Baka walang nutrient na makuha yung mga buto ba.